Sa isang liblib na baryo sa Pampanga, kung saan ang mga tanim ay natatanaw at ang hangin ay amoy ng mga halaman at araw, doon nakatira si Jenna, isang dalagang twenty years old, na maputi, mahinhin at tahimik pero may taglay na alindog na hindi makakaila. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. Click nyo na rin ang notification bell kung gusto nyo ng mga ganitong video. Madalas siyang makita ng mga lalaki sa baryo habang naglalakad pa uwi mula sa bukid ng kanyang tiyuhin. Suot ang lumang t-shirt at manipis na palda habang kumakaway sa mga dumadaan. Isa sa mga laging napapatingin sa kanya ay si Baldo, isang forty-five years old na magsasaka. Na matipuno, sunog sa araw ang balat at may asawa na si Claring. Wala silang anak, kaya't ang oras ni Baldo ay nauubos sa sakahan. Sa kabila ng edad at pagiging may asawa, lihim siyang humahanga sa kagandahan ni Jenna. Lalo na kapag nakikita niya ito sa may poso, naliligo sa tabing bahay ng tiyuhin nito habang tumutulo ang tubig sa makinis nitong balat. Isang hapon, matapos ang malakas na ulan, naputol ang kuryente sa buong baryo. Si Jenna ay naglalakad pa uwi, ay nadaanan ni Baldo habang nagdadala ito ng sako ng palay sa kanyang kariton. "Jenna, pauwi ka na ba?" Tanong ni Baldo, kunwari inosente. "Opo, Mang Baldo," sagot ni Jenna. Ngumiti pa ito, isang ngiting walang malisya, pero sapat na para mapakabog ang dibdib ni Baldo. "Sumilong ka muna sa kubo, baka abutan ka ng ulan uli," alok niya sabay turo sa maliit na kubong gawa sa kawayan na nasa gitna ng palayan. Nag-aatubili man ay sumama si Jenna. Doon sila naupo. Ang katahimikan ay binasag lang ng lagaslas ng tubig mula sa bubong at kaluskos ng mga talahib sa paligid. "Tagal mo na bang dito sa tiyuhin mo?" Tanong ni Baldo habang pinapahid ang pawis sa noo niya. "Mga anim na buwan na po," sagot ni Jenna. "Tutulong lang po ako sa anihan tapos baka bumalik na rin ako sa San Fernando." Tahimik si Baldo. Pero ang mga mata niya'y palihim na lumilingon kay Jenna sa mga hita nitong bahagyang nasisilip mula sa kanyang basa na palda, sa buhok nitong basanay nagpalantad sa makinis niyang batok. "Kung may kailangan ka kahit ano sabihin mo lang ha," mahinang sabi ni Baldo. At sa unang pagkakataon ay dumampi ang likod ng kanyang daliri sa braso ni Jenna. Hindi umiwas ang dalaga pero hindi rin kumibo. Tumingin lang siya kay Baldo at parang may bumigat sa hangin sa pagitan nila.
Mang Baldo, mahinang bulong ni Jenna. Oh, Jenna. Hindi na siya sumagot, pero hindi rin siya lumayo. Tila ba ang mga mata nila'y nag-uusap nang hindi na kailangan ng salita. Sa gabing iyon, habang binabayo ng ulan ang bubong ng kubo, nagsimula ang isang lihim na hindi na nila mababalikan. Lumipas ang mga araw mula nang sumilong si Jenna sa kubo ni Baldo. Simula noon, tila mas naging mapagmalasakit ang matandang magsasaka sa dalaga. Tuwing anihan, siya na ang nagtutulak na huwag nang bumalik si Jenna sa bukid at sa halip ay pinapadalhan na lamang ito ng bigas, mga prutas at kung ano-ano pang mga bagay. Sa umpisa'y nahihiya si Jenna, pero habang tumatagal, tila ba napapansin niyang may kapalit ang bawat kabaitan ni Baldo. Lagi itong dumadalaw, lagi siyang sinusulyapan, lagi siyang tinutulungan. Hanggang isang gabi, dumalaw si Baldo sa bahay ng tiyuhin niya, dala ang isang supot ng grocery at ilang pirasong notebook. Para sa pag-aral mo, ani Baldo, sabay abot ng mga gamit. Wala na po akong balak mag-aral, Mang Baldo. Mahal po kasi, mahina niyang sagot habang nakatungo. Eh, kung ako ang magpaaral sa'yo, tanong ni Baldo. Mababa ang tono, parang sinusukat ang reaksyon ng dalaga. Wala kang iintindihin sa tuition allowance at dorm. Lahat ako na. Basta saglit siyang tumigil, tinitigan si Jenna. Pagbigyan mo lang ako. Nanlaki ang mga mata ni Jenna. Alam niya ang ibig sabihin ni Baldo. Hindi na kailangang sabihin. Tila sumikip ang maliit na sala ng bahay habang bumibigat ang katahimikan. Hindi ko naman sinasabi ngayon, pero isipin mong mabuti, bulong ni Baldo. Minsan lang, hindi ko ipipilit kung ayaw mo. Lumipas ang ilang linggo, kinuyom ni Jenna ang pangako. Isang hapon, dumiretso siya sa kubo sa gitna ng palayan kung saan madalas naroroon si Baldo. Nakasuot siya ng simpleng damit, ngunit sa mga mata ni Baldo, siya ang pinakamagandang tanawin sa buong taniman. Mang Baldo, mahinang tawag ni Jenna. Jenna, anong ginagawa mo rito? Hindi sumagot ang dalaga. Bagkus lumapit ito sa kanya at marahang inilapag ang bitbit na bag. Tumingin siya kay Baldo na may halong kaba, takot at pagtanggap sa desisyong pinili niya. Totoo po ba yung sinabi ninyo na papaaralin niyo ako? Tahimik si Baldo saka dahan-dahang tumango. Oo, ikaw lang ang aalagaan ko. Lumapit si Jenna at sa paglapit ay naramdaman niya ang init ng katawan ng matanda. Sa unang pagkakataon, siya ang unang dumampi ng palad sa braso ni Baldo.
Marahang lumapit at doon nagsimula ang unang gabi ng kasunduan nilang dalawa, isang gabi ng pagsuko at pagnanasa at pangakong babalikan sa mga susunod na kabanata. Sa gabing iyon, sa ilalim ng malamlam na buwan, sumuko si Jenna hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pag-asang maiaahon ang sarili mula sa kahirapan. At si Baldo, sa kabila ng kanyang edad at katauhan, ay natupad ang matagal ng lihim na pagnanasa. Lumipas ang mga linggo. Ang kubo sa gitna ng palayan ay naging saksi sa paulit-ulit na gabi ng pagniniig nina Jenna at Baldo. Sa bawat haplos, sa bawat bulong ng pangakong ako na ang bahala sa'yo, lalong nalulubog si Jenna sa paniniwala na may patutunguhan ang lahat sa isip niya. Kung ito ang paraan para makaahon, handa siyang tiisin. Pero isang gabi, habang nakaunan siya sa dibdib ni Baldo, nagtanong siya muli. Kailan po ako mag-enroll, Mang Baldo? Mahina ang boses niya, parang batang umaasa. Napalingon si Baldo, hindi siya agad sumagot. Sa halip tumayo siya, nagbihis at nagsindi ng yosi sa gilid ng kubo. Wala ka naman talagang balak, ano? Tanong ni Jenna sa katahimikan. Anong sinasabi mo? Sagot ni Baldo na malamig ang boses. Ano bang akala mo, mayaman ako? Magsasaka lang ako, Jenna. Di ko kayang paaralin ka, Jenna. Nanlaki ang mata ni Jenna. Parang binuhusan ng malamig na tubig ang kanyang katawan. Lahat ng pangakong umikot sa kanyang isipan ay napunit sa isang iglap. Pero sabi niyo, basta wag kang mag-ingay, wag kang magsumbong. Ayaw mong may mangyari sa tiyuhin mo? Natahimik si Jenna. Ang mga salitang iyon ay parang tanikala sa kanyang leeg. Hindi niya alam kung galit ba siya o naduduwag sa takot. Ang alam lang niya, niloko siya at ginamit. Umiiyak siyang umuwi ng gabing iyon. Di makatingin sa tiyuhin, di makaharap ang sarili. Hindi niya rin masabi ang nangyari dahil kung totoo ang banta ni Baldo, maaring mapahamak pa ang tiyuhin niyang tanging nag-aaruga sa kanya. At mula noon, nanahimik si Jenna. Tuloy ang kanyang buhay, ngunit parang nawala ang ningning sa kanyang mga mata. Hindi na siya dumadaan sa kubo, hindi na siya ngumiti sa tuwing nadadaanan ni Baldo. Ngunit sa loob niya, may apoy na unti-unting lumiliyab. Hindi siya mananatiling tahimik habang buhay. Ilang linggo matapos ang huling panloloko ni Baldo, napansin ng mga tao sa baryo ang matagal na pagkawala ni Jenna. Hindi na siya lumalabas ng bahay, tahimik at malalim ang mga mata.
Ang hindi alam ng lahat, may dinadala na siyang bunga ng kasalanang hindi niya pinili. Dahil ay buntis si Jenna. Sa bawat gabi ng pag-iisa, umiiyak siya sa sulok ng silid. Takot siyang sabihin sa tiyuhin niya ang totoo. Takot siyang hatulan ng mga tao. Takot siyang malaman ng buong bayan ang lihim na pagkabasag ng kanyang dangal. Hanggang isang gabi, habang pinagmamasdan niya ang hubad na liwanag ng buwan, may pumasok na ideya sa isip niya. Hindi na siya makakatulog sa takot, pero alam niyang kailangan niyang tapusin ang lahat. Nagbihis siya at naglakad sa gitna ng gabi. Dumiretso siya sa kubo at doon sinalubong siya ni Baldo, nakangisi tila hindi alintana ang mga sugat na iniwan niya sa puso ni Jenna. "Akala ko'y hindi ka na babalik," sambit nito habang hinihimas ang braso ng dalaga. Tahimik si Jenna. Walang emosyon. Hinayaan niyang muli siyang angkinin ni Baldo, hindi bilang kasiyahan, kundi bilang huling hakbang sa kanyang plano. Pagkatapos, habang mahimbing ang tulog ni Baldo, bumangon si Jenna. Kinuha niya ang isang galon ng gasolina na iniwan sa likod ng kubo gamit sa makina ni Baldo sa irigasyon. Isa-isang binuhusan ang mga sahig at dingding ng kubo. At sa huling paglingon, sinindihan niya ang posporo. "Ito ang katapusan mo, Baldo," mahinang bulong ni Jenna. Sa isang iglap, lumamon ng apoy ang buong kubo. Umalingawngaw ang sigaw ni Baldo, pero wala nang makakarinig sa kanya. Sa baryong tahimik, tanging ang apoy sa gitna ng palayan ang sumigaw para sa mga babaeng ginamit niloko at pinatahimik. Lumipas ang panahon, si Jenna ay hindi na muling nakita sa kanilang baryo. Ayon sa mga balita, lumipat siya sa Maynila, nagtrabaho sa isang tahimik na lugar at piniling itaguyod ang anak niya ng mag-isa. Pilit niyang tinupad ang pangarap na siya sana'y ginamit lang ni Baldo upang manipulahin. Samantala si Baldo, na minsang malakas, makapangyarihan at mapanlinlang, ay isa na lamang naka-wheelchair at nawalan ng kaligayahan, na halos sunog ang buong katawan, hindi na rin makapagsalita, nawalan ng balat ang halos lahat ng bahagi ng katawan. Siya ngayon ay isang P W D na pilit na ibinabalik ang dignidad na siya mismo ang sumira sa ibang tao. Wala nang Claring, iniwan siya ng asawa, wala nang palayan at wala nang kaligayahan. Ang aral sa kwento, huwag kailanman gamitin ang kahinaan ng iba para sa pansariling kapritsyo. Ang panlilinlang ay may katapat na kabayaran. Ang sinumang umaapi sa huli ay magbabayad at ang katahimikan ng mga inaapi ay hindi habang buhay. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.